Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, nandito ako nagpapapalit ng dollars kasi uh, medyo short ako kahapon ng pera. Nandito ako sa, ayan, itong, itong ano na to, ayan, ano, Chinder. Pero dito, ang pinapalitan lang nila is dollars lang. Uh, walang ibang uh, pera kundi dollars lang. Dollars to piso ang pinapalitan nila dito. So, ang palitan ngayon is fifty-seven point seven zero. Tapos three six thirty-six ang dollars naman sa uh, ano, peso to dollars kapag like bibili ka ng dollars nila. So, yun lang. Kung sino man ang katabi ito ng Palawan. Okay? Dito lang yan sa ano, uh, ano nga tong building na to? Ah, uh, hindi ko alam, hindi ko memorize, pero mamaya uh, magbablog ako dyan sa labas para sabihin ko sa inyo kung sino man yung gusto dito. Kasi usually dito mahal sila. Okay? Compared sa kabila. Eh kasi sa R D naman, mas mahal sa R D, pero kasi sa R D, ano siya, madalas uh, offline sila. So ayun lang. At least na ano ko kayo. So yun lang. Bye. Siya, palabas na ako. Ipapakita ko sa inyo kung anong ano to. Dito lang yan. Wait lang. Ayan. Diyan sa green, ano yan? Grocerama. Oh, San Grocerama pala. Diyan sa loob niyan. Okay. Kung sino yung hindi pa nakakapunta dyan, ha? Doon yung mas magandang palitan ng dollars. Okay. So magbibideo lang ako saglit kasi gusto kong puntahan yung ano, ang uh, ano ng kapatid ko, kung saan siya nagtatrabaho. Kung saan siya nagtatrabaho. Diyan sa unahan lang, I think so. Sa malapit sa Unitop. Ayan, nakikita ko din naman. Ah, diyan pala. Malaking school kasi. So pupuntahan ko siya. Bibisitahin ko lang kung ano yung itsura ng ano niya. Ah, pinagtatrabahuan niya. Ano, ang gamit ko ngayon is phone lang. Hindi ko ginamit ito kasi medyo hassle ako. Wala dito yung kapatid ko na nagbibideo sa akin. Kaya mas, mas easy sa akin kapag cellphone eh. Oo. Mas easy sa akin ang cellphone kapag ano, mag-isa ako. Pero kapag nandito naman yung kapatid ko, mas madali sa akin tong gamit ko na to. So, tatawid tayo.
Ang ano ng araw. Kaya, hindi ko alam saan yung pupuntahan ko. Parang nandyan. Kasi ito ang Unitop eh. Anyway, tingnan natin kung saan. Kasi basta close to Unitop lang ang pinagtatrabaho ng <coughs> kapatid ko. Wait lang. Ah, okay. Nakikita ko na yung bubong ng school. <coughs> Sa school kasi siya na-assign. Ito, ito ang Unitop. So, sa kabila niyan is dyan yung school. Puntahan natin. Baka makita ko ng kapatid ko. Kaya lang hindi ko alam kung saan pa yung ano, yung, yung ano niya, yung gate. Hindi ko alam kung saan yung gate. Baka sa unahan. So, wait lang. Malapit na tayo, don't worry. Ang ganda ng araw. Tingnan natin kung saan. Anong oras na? Ah, labasan na ng estudyante. So, hindi ko, ah, okay. Ito lang din yung gate. Ayan yung gate. Ah, hindi ko makita yung kapatid ko. Hindi ko alam kung saan. Yeah, continuous tayo. Ah, sa school, oh. Ano to? Ah, senior high school at saka grade seven ba? Hindi ko alam. Not sure. Check natin kung saan yung... Ayan, yan yung kapatid ko. Ayan yung kapatid ko. Ayan. Hindi natin ma-zoom eh. Wait. Dito tayo.
Ayun yung kapatid ko. Kung nakikita niya yung security. Yan. Yan, yan. Hindi kasi ma-zoom. Wait, stop natin. Basta dyan sa gate na yan. Yan sa gate na yan. Ayan. Ang daming estudyante kasi. Ayun yung kapatid ko. Wala siyang kaalam-alam na nandito ako. <laughs> Tingnan niyo. Wala akong, wala siyang kaalam-alam na nandito ako. Ayan. Uy. Uy, tumingin ka dito. Uy, ilay ka pa man sa kids. Yung mga motor. Ayun. Alis na ako. Busy kasi siya. Busy talaga siya. Basta talaga siya. Hindi man lang tumitingin. Ayan. Ayan. Anyway.